Dekada sitenta nang sumikat at namayagpag ang magiting na sundalong si Colonel Rodolfo Aguinaldo o mas kilala sa bansag na Agila ng Cagayan. Inihalintulad siya sa isang agila dahil tila nakikita niya ang bawat galaw ng mga kalaban dahilan upang matugis niya ang mga ito isa-isa. Mas nakilala siya noong panahon ng martial law dahil sa talamak noon ang kaguluhan na gawa ng mga rebelde, kaya naman isa si Aguinaldo sa mga nanguna sa pakikipagbakbakan sa mga ito kung saan marami sa mga ito ang bumagsak sa kamay ng Agila. Bilang sundalo ay masasabi nating marami siyang naging tagumpay. Kabilang lang naman sa mga accomplishments niya ay ang pagkakahuli nito sa pamosong leader ng New People's Army na si Jose Maria Sison o mas kilala sa bansag na Joma Sison. Dahil sa kanyang bagsik tulad ng agila ay kinailagan siya ng mga rebeldeng N P A. Sa kanyang panahon nangyari ang hindi mabilang na pagsuko ng mga rebelde at nagbalik loob sa gobyerno. Dahil sa kanyang hindi matawarang tapang at dedikasyon sa kanyang tungkulin ay hinangaan siya ng mga tao. Bagamat kasali din siya sa mga sundalong lumaban sa rehimeng Marcos para magkaroon ng reforma ang Armed Forces of the Philippines, ay tila bangungot ang nangyari nang palayain ang leader ng N P A na si Joma Sison sa panahon ni Cory Aquino. Ito ang nagbunsod sa kanya para sumali sa dalawang kudeta noong panahon ng dating Pangulong Corazon Aquino sa pangunguna ni Gringo Honasan. Ito ay nangyari noong taong nineteen eighty-seven at eighty-nine kung saan itinaya ni Aguinaldo ang kanyang pagiging gobernador at nagdesisyong sumuporta kay Honasan sa dalawang kudeta na pinamunuan nito. Halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Rodolfo Aquino alias Agila sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya.
While waiting for that uh, Supreme Court resolution, give me uh, one week and I will run after the N P A in Tuao. Kung hindi nila kaya at hindi akong pinagdidiskitan nila.
Si Rodolfo Aguinaldo ay isinilang noong ikalabindalawa ng Setyembre taong nineteen forty-six sa Laoag City, Ilocos Norte. Ngunit hindi rin nagtagal ay lumipat ang kanyang pamilya sa Cagayan at doon siya nagtapos bilang kadete sa Philippine Military Academy taong nineteen seventy-two. Pagkatapos nito ay maraming magagandang karir na ang kanyang nagawa sa Philippine Constabulary. Nang mga sandaling iyon, mabilis na lumalaganap ang mga grupo ng komunista na pinamumunuan ni Jose Maria Sison o mas kilala bilang Joma Sison. Ang mga komunistang ito ay naging malupit laban sa mga alagad ng batas kung saan pinapaslang nila ang mga ito ng walang kalaban-laban. Nang mga panahong iyon, naging laganap din ang pagbobomba sa iba't ibang lugar sa bansa at dahil dito, nagdeklara ng martial law ang noon ay Pangulo na si Ferdinand Marcos Senior Si Rodolfo Aguinaldo ay itinuturing na isa sa mga magagaling na sundalo na tumugi sa grupo ng mga rebelde at tunay rin na dumanak ang dugo dahil sa matinding labanan. Sa mga sandaling iyon, naging kilala siya dahil sa sinasabing psychopathic niyang pamamaraan at pagtatanong sa mga nahuhuli nilang komunista nang sa gayon ay ituro ng mga ito kung saan nga ba talaga ang kuta ng mga rebelde at mga pinuno nila. Dahil na rin sa mga mahalagang impormasyon na kanyang nakalap ay sa kabundukan ng Cordillera siya dinala ng mga ito kung saan nagpaikot-ikot si Aguinaldo kasama ang kanyang mga tauhan upang tugisin ang mga rebelde. Siya ay may mataas na antas ng kaalaman dahilan kung bakit tinawag siyang Agila dahil tila nakikita nito umano mula sa itaas ang mga kalaban. Magaling din siyang magbalat kayo na bahagi ng kanyang pag-iimbestiga. Minsan ay nagpapanggap itong tindero ng balot o di kaya'y driver para matunton ang kinaroroonan ng mga rebelde. Habang nagpapatuloy ang labanan sa pagitan ng mga alagad ng batas at komunistang N P A, halos maubos na ang mga komunista at ang iba ay sumusuko na sa gobyerno. Ikasampu ng Nobyembre taong nineteen seventy-seven, sa bahagi ng Pagdalagan San Fernando, La Union, nakita ng grupo ni Aguinaldo ang kuta ng grupo ng komunista at doon ay nahuli nila si Joma Sison, dahilan kung bakit ito ay nakulong sa loob ng mahabang panahon. Sa kabila naman ng pagkahuli sa pinuno ng grupo, patuloy pa rin nilang tinugis ang iba pang kasapi ng N P A. At dahil sa husay ng grupo ni Aguinaldo, nagdududa na ang ibang kasapi ng rebeldeng grupo. May mga kasamaan silang asset ng gobyerno, dahilan kung bakit sila-sila na mismo ang nagpapatayan. Taong nineteen eighty-three, inilunsad niya ang Oplan Katatagan na sinuportahan ni Juan Ponce Enrile na noon ay Defense Secretary. Nagawa nilang mapasuko ang halos isang daan at limampung rebelde at ang mga sumuko ay tinulungan ni Aguinaldo na magbagong buhay.
at magbalik loob sa gobyerno, dahilan kung bakit karamihan sa mga rebeldeng nahuli ay naging loyalista ni Rodolfo. Hindi rin nagtagal ay sumali si Aguinaldo sa Reformed Armed Forces Movement or R A F M na pinangungunahan ni Gringo Honasan na humantong sa EDSA Revolution noong Pebrero taong nineteen eighty-six na dahilan kung bakit bumagsak si Marcos. Sa pag-upo ni Cory sa pwesto bilang Pangulo ng Bansa, itinalaga nito si Rodolfo bilang direktor ng Cagayan Constabulary at na-promote bilang colonel noong nineteen eighty-seven. Akala nila ay magiging maganda ang buhay ng mga Pilipino, ngunit tila kanila itong pinagsisihan lalo nang palayain ni Cory ang leader ng mga komunistang grupo na si Joma Sison. Sa panahon ni Cory, tila mas lumakas ang mga komunista at naging mas laganap ang mga kaguluhan, dahilan kung bakit nagalit ang mga sundalo at alagad ng batas, lalo na ang grupo ni Aguinaldo. Si Aguinaldo ay nasangkot sa pagtatangka ng R A F M na pinangungunahan ni Honasan laban sa pagiging sunod-sunuran ni Cory sa mga Amerikano, ngunit hindi sila nagtagumpay. Nang mabigo ang grupo sa kudeta, nagtago sa kabundukan ang mga army at nagbitiw sa pwesto bilang colonel si Aguinaldo. Taong nineteen eighty-eight, si Aguinaldo ay nahalal bilang gobernador ng Cagayan sa pamamagitan ng force majeure. Taong nineteen eighty-nine ay nagkaroon muli ng pagtangkang kudeta laban kay Corazon Aquino sa pangunguna muli ni Honasan. Ang insidenteng ito ay nabalitaan ni Aguinaldo dahilan kung bakit siya ay nakiisa dito at muli siyang nasangkot. Sinasabing ang kudetang ito ay siyang pinakamatindi dahil maraming kampo ng gobyerno ang nakiisa sa R A F M. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin sila nagtagumpay dahil puwersa na umano ng Amerika ang ginamit ni Cory. Nahuli ang mga pinuno ng R A F M, kabilang na si Honasan, at dahil sa pagsuporta ni Aguinaldo sa insidente, sinuspindi siya ng D I L G bilang gobernador ng Cagayan. Hinarang naman ito ng mga taga-suporta ni Aguinaldo dahilan kung bakit hindi mapatupad ang suspension order. Dahil dito, naglabas ng warrant of arrest ang husgado ng Maynila laban kay Aguinaldo sa kasong rebellion. Sa kabilang banda, kabilang ang mga taga-suporta niya ang tinatawag na Cagayan one hundred na binubuo ng mga kalalakihang mula sa unit ng militar na kanyang pinamumunuan. Siya ay tinanggal sa posisyon bilang isang gobernador dahil sa pagsuporta sa kudeta at tumangging sumuko. Nagtago siya sa Gattaran at nang nabalitaan nila na susugod ang hukbo ng pamahalaan, madaling araw pa lamang habang naghahanda ang sasalakay, ang grupo ni Aguinaldo ay nagtungo sa Tuguegarao lula ng mga sasakyan at nakatagpo nila sa naturang lugar si General Florendo at tatlong aide at binihag nila ang mga ito. Dumating din ang libo-libong taga-suporta ni Aguinaldo mula sa iba't ibang bahagi ng Cagayan at sinugod nila ang Delfino Hotel na tinutuluyan ng mga opisyal ng gobyerno kabilang ang isang miyembro ng kabinete ni Cory Aquino. Pinalibutan ng mga tangke at tropa ng gobyerno ang hotel at matapos iyon ay nakipagbakbakan sila laban sa puwersa ni Aguinaldo. Tumagal ng halos ilang oras ang bakbakan at matapos ang ilang oras ay pumutok sa headlines si Aguinaldo matapos nitong pangunahan ang naganap na insidente. Nasawi ang noon ay general na si Florendo laban sa hukbong ipinadala ni Aguinaldo at para arestuhin si Aguinaldo, nakumbinsi siya na huwag nang lumabas dahil kung mawawala umano siya ay wala nang iba pang lalaban. Dahil dito, muli siyang nagtago habang ang abogado niya ay naghahanap ng paraan upang ayusin ang gulong kinasasangkutan niya. Naglabas naman ang pamahalaan ng utos na barilin si Aguinaldo ng sinumang makakakita rito. Ngunit sa halip na gawin ito ay itinago pa ito ng mga tao. Si Fidel Ramos naman ay hinimok na sumuko na lamang si Aguinaldo. Kaya naman makalipas ang isandaang araw na pagtatago ay sumuko siya at sinabing lalabanan niya ang mga kasong isinampa sa kanya. Sa paglipas ng mga panahon, binasura ng pamahalaan ang kaso na isinampa kay Aguinaldo at maraming residente ng Tuguegarao ang nagbigay sa kanya ng Heroes Welcome. Taong nineteen ninety-two, muli siyang pinahintulutan tumakbo bilang gobernador at nanalo siyang muli. Matapos ang ikatlo niyang termino ay nahalal siya bilang congressman taong nineteen eighty-eight. Sa kanyang termino, naging responsable siya sa napakaraming bagay upang mapaayos ang kanilang bayan. Tumakbo siyang muli taong two thousand one, ngunit hindi niya iyon napagtagumpayan. Matapos ang halalan ay binaril siya kasama ang assistant at bodyguard nito, dahilan kung bakit siya napaslang na ikipinanlumo ng kanyang mga taga-suporta at ikinatuwa naman ng kanyang mga kritiko at kalaban. Nasangkot man sa maraming kaguluhan si Aguinaldo, para sa akin at lalo na sa mga taong mas kilala siya at sa kanyang mga ipinaglalaban, ay talagang maituturing pa rin siyang isang matapang at mahusay na bayani dahil handa siyang magbuwis ng sarili niyang buhay para sa kapakanan ng taong bayan. Maaaring maraming buhay ang nawala dahil sa kanya, ngunit lumaban siya para sa pagbabago ng ating bansa. Hindi tulad ng isang agila ay hindi pa rin nakakalaya ang ating bansa sa kamay ng mga oligarkong gustong hawakan o kontrolin ang ating bansa. Kaya patuloy pa rin nating nararanasan ang kahirapan at kaguluhan na unang tinangkang wakasan ng agila sa kanyang hindi mabilang na pakikibaka. So ngayon, alam mo na ha?